Welcome na naman po sa panibagong kabanata ng buhay ng inyong lolo, mga idol. O, mga idol, ito yung tanim natin, mga idol. Nakurukuran, mga idol. Nakurukuran natin mula tayaw. Hmm? Nagpipigsa kami titudo, mga idol, nagpipigsa. Yung uh, nakurukura na dayo, ti nagtubo, mga idol, ti bakras na, mga idol. Ito'y bakras na, mga idol, ti napalaluan. Ay, awan nagtubod to ini, mga idol. Yan, yay. Babad yung mga idol. Nay. Mulaan tayo may natin, mga idol, mulaan tayo. Aring hmm, narasay, mga idol, titubo na titibakras na. Adayo titubo na adayo. Medyo malalawak, mga idol, ang pagitan ng ating tanim. Kaya susugutan natin ito, mga idol. Maring hindi na pupunta dito, mga idol, si my friend Pipito, mga idol. Hindi na siguro pupunta dito, mga idol. My friend Pipito. Oh. Nakurukuran talaga, mga idol. Mga idol, tatanim muna tayo, mga idol, sa hindi natin nataniman dun, mga idol. Ito, mga idol, kasamikan timulan tayo. Kasamikan, mga idol. Mulan tayo latate, mga idol. Spray lang tikatapat natin, mga idol. Spray. Mga idol, diyan na tayo. O mga idol, umpisan ng laban, mga idol, umpisan na.